They're going home already. Bye-bye. Say bye-bye to Tito.
Bye-bye, friends.
<laughs> Tito Anin.
Bye-bye.
<laughs> Your chick. We're bringing them to the seaport, guys. They're gonna go from Dumaguete City to Tagbilaran, Bohol. Gonna buy Jollibee for lunch. For their lunch.
Are you okay, friends?
Then you have chicken?
Go float, ma'am, tulo. For a while lang sa
Oh, dancer. Kakarushi dancer.
Ma'am, chicken sandwich.
<laughs> Somebody is selling this outside <laughs> and we bought it. It's re it's really nice. It's so heavy and it looks so durable. Ano tawag nito? Match. Sundang. Sundang. Itak!
Itak.
<laughs> Sabi ni Kuya, pangkarne daw to. Parang maganda talaga siya pangkarne na may yung mga buto-buto na malalaki. Uy.
Sir, ma'am, duha ka chicken sandwich. Thank you.
Alright guys, we're here at Boulevard near the port area. The seaport is right there. Um, we're gonna make a photo here. My sister want to take a, a photo of this landmark. Dom hashtag Dumaguete, Dumaguete me, Doma, Dumaguete Philippines. Okay, picture. They wanted a, they want a picture here. Dun sila sa may Ocean Jet na ticketing booth kasi bibili sila ng ticket para Tagbilaran City.
Going on the bus, Papa.
Bye, friends.
Ay, alright, they bought the ticket already.
We're going home.
So, pila man yun na bayad? Nag Your chick say bye-bye to Tito.
Uh, open, open.
Tita two.
Bilin ka.
Tita two. <laughs>
Open, open, open.
Bye-bye, Tita two.
Open.
No, your cheek.
Pagpalit mo.
Open.
Oy, kasad. Friends are going home na. Bye-bye, friends. It's okay. Friends will come back in December.
Ah, Jollibee ko ah.
Wala, inyo Jollibee. Can you give them their Jollibee here?
Aray na lang ko.
Bye-bye.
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 Kiss, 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 kiss.
<laughs> No.
Bye-bye.
Bye-bye. No like.
Sorry, friends, go home na. Bye-bye, friends na. Go home na, friends. Pagkatapos nga namin silang ihatid sa port, guys, ay diretso na kami doon sa bukid sa pinapatayo naming bahay. I-check namin kung ano na ang progress doon, ano na ang mga nagawa nila. Ayan, sobrang ganda ng panahon ngayon, mainit. Itong si Yurchik ay nakatulog sa sasakyan at pagka, pagkadating nga namin dito ay tulog pa rin, kaya kinarga ko na lang at ilalagay na lang namin sa hamak.
Так, и здесь Юрчик у нас уснул. Собака, как бака уже встречает.
Ayan guys, nandito kami sa bukid at maraming mga workers ngayon dito. Yung isa naglilinis doon. At mag, nag-ano sila, nag-start na silang mag-install ng mga ganyan. <laughs> I don't know anong tawag dyan. Kuya, unsay tawag ana kuya? Oo. Spandrel. Ah, okay. So that's what they call spandrel. So they started installing it there on the roof. They will install it all over the roof. Spandrel. Now I know. At mamaya daw ay darating yung isang engineer. I-check nila dito. Ayan, dito sa aming kwarto. Ito yung magiging bedroom. <laughs> I like our window. It's really nice. So big. Ito naman, nag-start, nag-ano na din sila. Ongoing ang trabaho sa sa kuryente, sa mga ano namin, kuryente dito sa bahay. Nag-wiring na sila. Dahil yan, ang dami, parang kap, ang daming kap, parang cobweb. <laughs> Parang komplikado tingnan. Wala, so, <laughs> ay, hindi pa natapos ang pag-install ng mga wirings, wirings dyan para sa electricity. At dito din sa kitchen.
At dito din sa C R namin, nilagyan na ng mga, ah, that's for shower, heater, and everything.
For heater.
<laughs> Dito. In-adjust pala nila tong ano guys, ceiling dito kasi nung last time it was very near. Dito lang oh, ito, dito nila nilagay yung ceiling. Tapos ngayon, sinab-, uh, sinabihan namin ng ang engineer na sobrang baba naman, so inakyat nila <laughs> dun sa taas. Ayan, dyan na ang ceiling sa taas. At least hindi na siya masyadong malapit sa ulo ni Dmitrii kasi last time parang malapit talaga siya sa ulo ni Dmitrii. Itong ulo ni Dmitrii, tas yan yung, yung line na yan na may mga butas-butas, dyan ang, dyan nila nilagay yung para sa ceiling. Ngayon sa taas na. Yan, daming mga, itong mga para sa socket. Dito din sa sala namin. Ayan, banda doon. Ito.
Вот такая тут крыша.
Asa dagway? Na dagway dili.
Сейчас посмотрим, что там за материалы.
Ano tawag ano?
Pinta.
Sa mga pintal. Kana ni mo ni kini puti?
Di pintal pintal na si apote.
А, it's, it's paint.
Akin eh. That's the paint, the white paint.
Yeah.
This gypsum pa ah here.
Это белая краска.
Gypsum putty. Ah, ato puffy. It's putty.
Пати.
Putty. <laughs> Ha?
Pangmasilya na. Para na ano, no? Pangmasilya. Para na Pate, gustong pate.
Uh, i-cover siya.
Да, видите, премиум.
Triumph Home Depot.
А вот это шпаклевка.
It's two hundred twenty-eight.
Walay rebel metal stud. Walo.
At ayan na ang bata, nagising na siya sa kanyang nap.
Там пати что-то уже.
Ako naman ay aakyat ako ng niyog. Itatry kong akyatin yung niyog na yan. Si Dmitrii kasi ay nauuhaw at wala kaming dalang tubig kaya aakyat na lang ako ng niyog para sa pagmamahal ko sa aking asawa, Char.
Careful.
Mataas pala ang niyog na yan. Akala ko kaya kong akyatin, guys. Ayan, sobrang <laughs> nahirapan ako pagdating doon sa may dulo, malapit sa dulo, malapit na sa may buko.
Slow down.
Kaya sobrang sakit na ng ano ko niyan, ng tuhod ko niyan at ng aking mga kamay at paa. <laughs> Kaya ayan, hindi ko talaga kinaya. Bumaba na lang ako. Try kong umakyat sa kabilang buko yung hindi masyadong mataas.
Here is one boko very near.
Here is near.
Ayan si Dmitrii, sobra talaga siyang na ano, na worry. Sabi ko naman sa kanya ay hindi ako mahuhulog, trust me. Maraming beses na akong nakaakyat ng buko nung bata-bata pa ako. <laughs> Sa Bohol lagi kami nag-akyat ng buko ng mga pinsan ko, tsaka mga kapatid ko nung especially summer, lagi kaming gumagawa ng ano, ano tawag nun?
Спасибо.
Lamaw ang tawag sa amin sa Bohol, yung buko na lalagyan ng condensed milk, tapos or kaya yung powder na milk, tapos lagyan ng biscuit. Ang, ta- ang tawag sa amin nun is lamaw sa Bohol. Ewan ko anong tawag sa... Hindi ko alam kung anong tawag niyan sa Tagalog, guys. Comment nyo anong tawag dyan sa inyo. At ayan na nga, nakakuha na ako ng buko. Yay! Itong niyog na to ay hindi siya masyadong mataas at marami din siyang ano, mga steps.
<laughs>
So, kinaya ko siyang akyatin. Sa ngalan ng pag-ibig, char.
Не, про... Не повторяйте дома. М.
Noong isang linggo lang ay laging umulan dito sa amin. Pero ngayon, yung araw na to ay sobrang init talaga. Parang summer na ulit.
Para di mag-crack ba?
Ah. Let's go home, guys. <sighs> Magandang araw, everyone. Natutulog si Yurchik sa kwarto. Punta ako ng M. Lhuillier kasi may nagpadala sa amin ng cash from U S A, from our subscribers, si Sir, si Sir Ray of California, U S A. Ah, nagpadala siya ng cash for Yurchik, for me, and for Dmitrii. Sabi niya, late birthday gift niya para sa aming tatlo.
Say thank you.
Thank you.
<laughs> Thank you so much, Sir Ray. We really appreciate your gift for us. Um, punta ako ng M. Lhuillier. Try kong kunin sa M. Lhuillier kasi wala kaming Cebuana Lhuillier dito sa amin eh. Pero I think makukuha ko siya sa M. Lhuillier. Try kong kunin ngayon habang natutulog si Yurchik. At, I don't know, bili ako ng bread for Dimitri. Because he like eating bread. <laughs> Bread for you, rice for me, toys for your chick. Okay. Punta na ko guys habang tulog pa si your chick. Thank you. Thank you so much, sir, sa padala mong cash. Bibili ako ngayon ng um, bigas, <laughs> bread, at saka laruan ni your chick at sa, tsaka mga prutas. Pakita ko sa inyo mamaya. Alright, nandito na ako sa bahay. Ito na yung mga nabili ko sa regalo cash gift ni Sir Ray. Bumili ako ng tinapay para kay Dimitri. Itong tinapay na to ay tinatawag na sourdough bread. Mahal to dito sa amin. two hundred, nakalimutan, parang two hundred eighty yata yan. Large na. Pero sobrang laki niya at sobrang bigat ng sourdough bread. Bumili din ako ng sabon para sa aming dalawa ni Dimitri.
Fire, fire.
Tapos bumili ako ng mga apples for your chick.
Fire.
What happened? At bumili ako ng toys.
Open, open.
Oh, open.
Your chick's toys.
Please open.
Please open.
Para sa beach. This is not a fire truck. This is a toy for the beach.
Toy for beach.
<laughs> Toy for beach. At ayan, meron pang tinapay dito. Bumili ako ng maraming tinapay. Gustong gusto ni Dimitri itong sourdough bread, guys. Sobrang sarap kasi.
Wait, open.
Nilalagyan niya ng avocado. Tapos, bumili din ako ng bigas. five kilograms. Tapos, juice.
Oh,
Oh, sobrang init doon sa labas.
Давай играть.
At, ayan. Bumili din ako nitong polo shirt for your chick. Kasi sobrang cute. Nakita ko kanina habang pumipili ako ng mga laruan niya. Sobrang cute. Tsaka may coloring, coloring book si Yuri. At tsaka color pencil at crayons. Kasi gustong gusto niya mag-color-color.
Maglaro ng coloring book. At saka itong uh, xylophone, ba tawag nito? At saka binilhan ko nga siya ng ano, yung pang beach na laruan. At saka bola na gustong-gusto niya. May sobra pa yung pinadala ni Sir Ray, Sir Renato of U S A. Thank you so much, sir. Maraming maraming salamat talaga. Say thank you.
Maraming salamat.
Maraming salamat. Thank you very much, sir. We're so happy. Ang dami naming nabili. <laughs> Taka, tsaka bumili din ako ng, uh, ano, tawag doon, shrimp at tsaka isda para sa, ano namin, tanghalian at hapunan namin mamaya. At ano pa? Tsaka may, may ano pa, may sukli pa mga one thousand plus. Uh, may bibilhin pa ako. Siguro pag nagpunta kaming Dumaguete City, bili, bili ako ng something for me.
Hello.
Hello, say thank you.
Hello.
Can you say thank you?
Bye bye.
Yeah. You like your toys?
Bye bye.
It's for the beach. We're gonna, you're gonna play with this at the beach. We'll go to the beach maybe tomorrow or the next day.
Bye bye. Bye bye.
You like it?
I.
You like it?
I'm sorry. I'm sorry.
Sorry. I'm sorry. Can you say thank you?
Thank you.
Thank you.
I dance, Mama.
Dance. Can I dance?
Yes, yes, yes. I heard. Yes, Roxy,
Baba Black Sheep, have you any wool?
yes, yes, yes.
Three bags full.
Baba, Roxy, Passing. Yes, yes.
Yes, sir, <laughs> three bags full. Mary had a little lamb. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. Everywhere that Mary went, Mary went, Mary went. Everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
Go.
Row, row, row your boat gently down the stream. Mary, row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. And Bingo was its name, oh.
B I N G O B I N G O B I N G O.
And Bingo was his name, oh.
B. Coloring book.
Rick, sing dinosaur. Dinosaur, dinosaur,
Make dinosaur. Look dinosaur. Look dinosaur.
prehistoric. Okay.
Dinosaur.
Dinosaur, dinosaur. Oh, I love dinosaur. <laughs> Prehistoric dinosaur. <laughs>